What's up mga katagay? Umorder ako ng sapatos sa TikTok shop. Pagbukas ko, ang nangyari ay isang piraso lang ang laman.
JC, tara! Maglalaro tayo. May palaro daw tayo. Hep hep hooray.
Kaya naisip ko, hindi ko rin naman magagamit ito.
Sali po ako.
Ipapaanod na lang natin sa ilog mga katagay. Ayan. Kitang-kita niyo mga katagay, oh.
Birthday niyo din, di ba?
Wala pang kagasgas-gas siya mga katagay. Ang gagawin natin, babalot natin sa plastic at
Wala akong palbo? Nawala nga eh. Oh!
itatali natin para hindi pasukin ng tubig in case na naihagis ko na sa tubig.
Gabi, wala ID. Oh, pulbo. Wala, wala.
Para ang makakakuha niyan, bahala na kung paano niya may ano yan.
Anong gagawin mo ba? Ano, sabihin mo muna sa akin.
Baka may maitulong niya pa sa ibang tao na nangangailangan ng isang pirasong sapatos.
Eh, ako din.
Ayan.
Ako din! Huwag na milo.
Sana may makakuha niya mga katagay.
Kuti, pengi.
Ayan.
Ko.
Nabudol tayo sa pag-order natin yan.
Uy, na lang makiat kay JC. Kuntian mo lang.
Hindi natin alam kung sino may sala. Basta nandyan na yan, nangyari na. Papaanod na lang natin sa tubig yan mga katagay.
Atat kayo?
Let's go mga katagay!
Uy, tubig. Uy.
Tayo ay maghagis ng sapatos sa ilog.
May dapat dito. Ako na.
Para sino ang makakuha ay bahala na siya. Ay may pusa pang extra si Ash.
Alam
Yan mga tagay. Yan, hagis natin yan sa ilog. Yan na mga tagay. Ihagis na natin. Charan! Boom! Ayan na. Hagis na. Ayan mga tagay. Tingnan natin kung lalabas. Mukhang lumubog na mga katagay. Sana mga mamakuha niya mga tagay. Para maibigay niya sa nangangailangan mga tagay. Ayan na. Sarap mag-inom ngayon mga katagay. Malamig, maulan. Hapon. Maghapon magdamag na umulan pa. Kaya medyo malakas ang tubig ngayon dito sa amin. <clears throat> Hindi na nagpakita yung sapatos na yung mga tagay. Ayan na. Wala, ang lakas ng tubig naman dito sa amin mga katagay. Kaya shoutout sa mga nagiinom ngayon mga katagay. Masarap mag-inom ngayon. Malamig. Maulan. Ayan mga katagay. Sana mag-trending tong aking video mga katagay para at saka i-share nyo para marami makapanood mga katagay. Yan. Isang sapatos lang dumating sa akin mga katagay. Thank you very much.